Oh!
Ano ginagawa mo rito? Ano yan?
Ba't ngayon ka lang?
Ma, nagtatrabaho ko. Bilad ako sa init.
Akala ko mamaya ka pa uwi.
Nag-deliver pa nga ako para lang...
Akala ko mamaya ka pa uwi.
Sino to? Sino to? Ano mo to?
Ba't ang aga mo umuwi?
Hindi, kuya, ano,
Akala ko mamaya ka pa hapon uwi.
Oo, nag-i-stay in ako sa trabaho para lang kumita ng todo. Pero, ba't yan tumaabutan ko? Sino ba to?
Hindi, kuya, papaliwanag lang ako. Sandali lang, kasi hindi ko rin alam na ano eh.
Papaliwanag ka, hindi mo alam may asawa yan?
Huwag ka maingay.
Hindi, sabi niya naman kasi wala naman daw siya asawa eh.
Sinong hindi tatahimik? Sinong hindi mag-iingay sa ginawa mo na to?
Eh, di ba akala ko bukas ka pa uwi?
Kasi kuya, sabi niya wala siya asawa.
Ba't ka umuwi nga ngayon? Wala ka namang pasabi.
Kung bukas pa ako uwi, di bukas nandito na siya, nandito na kagad yan.
Ano ba yan?
Ba't ganyan ka? Ano ba yan?
Bakit? Binibigay mo ba ang ano?
Sinisira mo pamilya natin?
Kaligayaan ko? Lagi kang ano, pag umuwi ka, tulog?
Ma, kung nagkukulang man ako, ma, hindi mo sana dapat gawin yan. Gagantihan mo ba ako ng ganyan?
Eh, naku naman. Dami mo namang alam.
Nagtatrabaho para sa anak natin.
O, pero sana yung obligasyon mo, hindi mo rin kinakalimutan.
Hindi ko nakakalimutan mga obligasyon ko sa'yo. Medyo talagang marami lang trabaho. Buti nga nakauwi ako, hindi ka pa masaya, tapos abutan ko ganito.
Huwag ka nga maingay. Naririnig kang kapitbahay.
Paano hindi mag-iingay? Matutuwa ka ba? Sino ba to?
Hindi, kuya, ano, kasi hindi ko rin naman alam na...
Puro kayo hindi mo alam, hindi mo pa yung shirt mo.
Kuya, sabi niya, kuya, wala daw siya asawa eh.
Huwag ka nga maingay.
Doon kami nagkakilala lang sa kanto.
Tumigil ka na pa.
Ma, hindi ganyan.
Kuya,
Eh, ano?
Sinisira mo pamilya natin. Paano na yan?
Eh kasi ikaw nagkukulang ka sa akin eh. Huwag ka na maingay pa. Pag-usapan natin to. Huwag ka na mag-iskandalo.
Pag-uusapan natin, tignan mo. Nagdala ka pa dito pa sa pamamahay ko.
Ang ingay mo, huwag ka na maingay.
Ang ingay. Sino nga matutuwa sa ginawa mo? Sino ba yan?
Huwag ka na maingay pa. Pag-usapan na lang natin yan.
Ganun na lang yun, pag-uusapan natin, ginawa mo.
Kasi naman kasi ikaw eh.
Nagtatrabaho nga ako sa labas para may makain tayo. Pag uwi ko, meron akong pandala sa mga anak ko.
Ano?
Huli!
Ano, mahal?
Di ba?
Nagtatrabaho ko, no?
Sabi sa'yo, pre, pinependeo ka ng asawa mo, hindi ka naniniwala sa akin eh.
O ano? Grabe ka naman!
Di ba?
Di ba?
Oh.
Binibigay ko lahat ng luho mo!
Oh, di ba, pre? Sakit yan, pre.
Tumigil ako sa pag-aaral, nagtrabaho ako para mabigay ang pangangailangan mo! Anong sorry?
Oh, pre, sabi ko sa'yo, hindi ka naniniwala sa akin eh.
Ano?
Alam mo, niloloko kita eh.
Ganyan lang yung ipapalit mo sa akin?
Di ba?
Ano nga? Oh! Ano pre? Masarap ba yung asawa ko?
Boss, di ko naman alam na may asawa to.
Anong hindi alam? May asawa yan, may anak kami.
Kapal ng mukha mo, pre. Pre, di ba? Hindi ka naniniwala sa akin eh.
Nagtatrabaho ko. Halos lahat, mapupuyat.
Kawawa yung pare.
Maibigay ko lang pangangailangan mo, baon mo. Ano pa bang kulang? Anong kulang? Ang sakit-sakit, mahal.
Laging wala! Yan yung dahilan mo, laging wala!
Pre, hayaan mo na yan, pre. Kung sabi ko, iwanan mo na yan eh.
Pre, asawa ko yun eh. Nagbibilad ako, umulan, umaraw, nasa kalye ako para lang mabigay ko yung pangangailangan mo.
Di ba?
Tapos sabi mo, laging wala.
Kung naniwala ka lang sa akin, pre, di ganyan din ano. Tagal ko na sinasabi sa'yo yan eh.
Sabi, pre, hindi. Mag-usap sa bahay? Ano? Pre, i-video mo yan, pre.
Hindi na video yan, pre.
I-video mo. Hindi.
Alam ko yung nararamdaman mo.
At least, meron akong pruweba. Kahit kasal tayo, no?
Pre, ang alam ko, walang asawa to.
Huwag ka nang magsalita. Isa ka pa.
Huwag ka na mag-video.
Mag-video?
Ano video?
Kailangan ipakita yung mukha mo. Tingnan mo.
Nakakaya kasi, Mare.
Naka-uniform ka ba tapos pupunta ka rito? Ano to?
Lagi kang pinagtatagol sa akin ni pare ngayon. Napatunayan ko na.
Pinagtatanggol kita, sabi ko. Yung asawa ko marangal yung trabaho.
Oh.
Tapos ngayon, madadatnan ko ganito kung hindi lang sinabi ng kumpare ko.
Eh, pre, huling-huli naman natin, di ba?
Ngayon
Naniwala ka na sa akin, di ba?
mo sabihin na mali-mali yung kwento ng iba. Ngayon mo sabihin! Hindi ka ba nahiya sa anak mo?
Pre, bibidyo ko to, pre, ha?
Ha? Video mo talaga yan. Pakita mo, tingnan mo, naka-uniform ka pa.
Oo.
Ang bababoy nyo! Ang bababoy nyo!
Pumasok naman ako ng trabaho.
Pumasok ng trabaho tapos iba yung pinasukan mo?
Pumasok ng trabaho.
Ano? Masaya kayo? Masaya kayo? Ah, masaya kayo? Pakita mo yung mukha mo! Pakita mo yung mukha mo! Ayan, oh.
Pre, dapat yan, inaano na yung lalaki na yan, pre.
Hindi, pre, ganito na lang.
Ano, pre?
Tumawag tayo ng pulis.
Bugbagin ko na ba yan, pre?
Pre, ayokong manakit.
Pre, tirahin ko na yan.
Ayokong manakit. Wag, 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 wag. Ayokong manakit. Tumawag ka ng pulis, pre. Tumawag ka, nanggigigil ako.
Pre, sa ginawa sa'yo niyan, pre, ganun lang.
Hindi, nanggigigil ako. Tumawag ng pulis, pre.
Kung ako yan, pre, sasaktan ko na yan.
Tumawag ka ng pulis, anong huwag gagawin? Hindi, hindi. Wala ka nang uuwian. Wala ka nang uuwian. Ang baboy nyo! Ang baboy nyo!
Eh, pre, tatawag na ako pulis, pre.
Tara, tara!